Hindi sa shop yun, ha?
Ito mga sir, mag-overhaul tayo ng Honda Beat. Honda Beat FI. Kilometer niya 47,695 pa lang. At ito yung problema niya. Eh parang umuhuni. Tunog big bike. Yan yung gagawin natin dito sa Honda Beat mga sir. Na kala mo eh, big bike, umuhuni, parang may speaker dun sa tambucho. Yan, problema niyan mga sir. Sigunyal bearing. Yan, bali napabayaan to sa langis. Ito lang yung kailangan nating pisa para matanggal natin yung ano, yung tunog big bike. At ang halaga nito mga sir, ito,
Nakakabit na ba yung preno to?
755. Yan. Ito lang to, bearing lang to mga sir, saka ito 755 na. Kaya napakamahal talaga ng pisa, lalo pagka nakabayaan natin sa langis.
May ano ka sir? May
Yan, ito yung mga maapektuhan. Buti nga lang at hindi nasira yung sigunyal niya. Pero depende pa rin kung mayroon pang dadagdag. Sana nga wala na, para hindi gumastos ng malaki si sir kasi napakamahal ang ano. Ang block nito mga sir, block pa lang nito nasa 3,000 to 29 to 31 ganyan, kasi hindi kasi pare-parehas yung presyo ng pisa. Kahit same na Honda yan, magkakaiba yung presyo nila.
Ano, paano?
Kaya syempre para maano natin to, ano mga, buksan mo nga, buksan mo. Yan, buksan natin to kung ano yung laman yan. Yan, bearing. Ito lang, 755 kasama na to. Ito kasi mura lang kasi ito mga sir eh. Wala pa isang daan to. Nasa 50 ata. Ito yung pinakamahal. Bearing lang to mga sir ha. Kasi original lang gusto ni sir. At ayaw niya dun sa bearing center. Kaya choice nung may-ari kung anong pisa na bibili niya. At sila din ang bumili niyan. Sisimulan na natin itong kalasin mga sir para matanggalan natin yung problema nito. Kalasan natin yung makina or napaghiwalayan na natin yung makina, ito chassis, at ito na yung wawalwalin natin mga sir.
Ang mahirap lang din naman kay ano, kay scooter, maraming kakalasin. Hindi tulad ng decambio o yung mga underbone. Kunting pairings lang, tatanggal mo na kagad yung makina o yung mga tornilyuhan. Ito talaga marami ka pang gagawin. Kaya magkaiba ang presyo pagdating sa overall. Ang sa akin naman, ayan, magbibigay ako lagi ng warranty dyan. Saka kung sakaling kayo magkakalas, side, side dito, side doon, ilagay nyo sa isang lagayan. Kung mayroon kayong ganun, ayun, pwede nyong ilagay dyan para hindi kayo malito at mabilis kayo magtrabaho. Yan, wawalwal na nito mga sir. Diyan din natin makikita yung block kung may gasgas or may kalmot. Yan. Pero nakikita ko naman, makinis naman sa ibabaw niya. Nagkataon lang talaga na medyo hindi na magandang klase yung bearing.
Madami pang dahilan.
Ito naman si Lito Lapid eh.
Yaya ng yaya ng inom, ayaw pa.
Sinisigawan mo si Tatang ah.
Puta. Bili na agad.
Ayan, ito na yung block niya mga sir.
Parang plain yung kulay niya, no?
Ha?
Oo, kasi nandiyan sa ano, yellow.
May gasgas? Wala na mata.
Ano sa yellow lang siya? Kaya plain.
Pero pag ano, green yun.
Yan, lagyan na natin yan.
Tara yan.
Lalagay mo na?
Yan, goods naman. Okay, goods naman yan. Lilinisan lang natin. Tapos yung dowel, ayan. Kumpleto naman yung dowel. Yung base gasket, napunit. Kasi papel kasi yan. Pag ginugot mo kasi yan, napuputol. Nagka-crack na. Kaya isa na yan doon sa mga pinabili ko. Bearing lang yung papalitan natin dito. Tapos lilinisan lang. Kasi wala naman issue ito. Hindi naman nagbabawas ng langis. Ay, gusto naman yung ano, yung block niya. Kasi kung nakita ko may gasgas na straight na medyo may kalaliman, matik, kailangan natin palitan. Baka kasi umusok. Ang iniiwasan natin <clears throat> yung maabala si sir dahil sa pagiging back job na nakita mo na nga hindi mo pa pinalitan. Ganun yung magiging sistema. At nakita naman, goods naman siya. Kaya hindi tayo magpapalit. Yung ring, goods din yan. Yung piston, i-recarbon natin yan. Medyo sa paglilinis lang naman ng ano, ng pisa yung nagpapatagal kapag gumagawa tayo ng ganito. Yan, tapos pangtagal mo yan, bibigyan na natin.
Ayan. Ayan na. Ayan. Kung mapapansin nyo, hindi naman sumama yung sigunyal. Kaya hindi siya kalampag. Yung bearing na malaki na yon, nakalagay yon dito sa may part ng pulley. Ito kasi bihira mo ito masisira. Yung dito lang lagi nasisira. At magkaiba naman kay click na mauunang matatanggal yung timing chain. Dito, iba naman. May iwan yan. Kasi tatanggalin mo muna yung sigunyal bago matanggal yung timing chain. Tanggalin natin yung bearing. Ito yung bearing na pinakita ko sa inyo kanina na nakalagay dun sa box. Ito lang yung papalitan natin. Ito lang yung nagpapagaspang. Yan. Ramdam na ramdam ko yung gaspang niya. Lalo pagka nag-load na yan or umiikot-ikot na dito sa makina, doon na nagkakaroon ng feedback sound. Yun lang yung gagawin natin. Tapos maglilinis na tayo ng yan, mga pisa. Mamaya lang natin tanggalin yung bearing. Pagka lulubugan natin, maglilinis muna tayo. Okay, cut ko na yung video mga sir. Lilinisan muna natin. So paglilinis, medyo may katagalan talaga. Kailangan kasi maingat tayo. Nahugasan na natin yung crankcase. At ito, tinatanggal na rin natin yung bearing para maipalit natin yung bagong bearing. Yan lang yung gagawin natin sa sigunyal niya mga sir. Ayan.
Wala na, saglit lang.
Ganyan yung ginagawa namin pagka nagtatanggal ng bearing. Kunting pukpok mo lang yan, matatanggal mo naman na yan. Kasi nga, bearing puller talaga yan. Tapos ayan, yung base gasket na naputol, ayan. Tinatanggal na rin natin. At may isa pa akong nakalimutan na ipabili. Yun yung oil seal na malaki. Ayan. Ito lang yung papalitan natin. Yan, ito lang. No, kunin mo nga yung bearing dyan. Ayan. Nasa karton. Ayan, special bearing, sigunyal bearing. Ito lang yung papalitan natin.
Buksan ba ta?
Oo. Yan o. Yan. Yan yung tunog big bike. Lalo pagka nagka-load na, umaandar na, karoon ng persya, ay doon na siya nagkakaroon ng ano.
Ang ganda ng kunmaw. Ito yung bagong bearing na ilalagay natin. At syempre, pagka naglulubog tayo, lagyan natin ng langis. At kailangan pa rin natin tong isang bearing na to. Siya yung gagawin natin pang kakalang para mailubog natin yung bearing. Yan, lagyan mo langis.
Nung langis nung. Pero mo na.
Yan, pampadulas niya. Tapos, ilalagay natin to. Kasi iniiwasan natin yung matamaan dito, yung paglalagay ng oil seal or matamaan tong gear na yan. Kaya ilalagay natin to. Yan.
Lot, pasisilot.
Tapos, saka mo siya pupukpukin.
Lot. Lot. Pasisil.
Yan. Pwede naman natin i-press yan. Kaso, dahil saglit lang din naman maglubog yan, kahit ganyan-ganyan mo lang yan, may lulubog mo na, hindi na masisira yung bearing. Kasi kinailangan naman natin ng ano, isa pang bearing.
Yung kamay ko. Palyado na nga yan eh.
Yan. Habang nilulubog natin yung bearing, binubuti na natin. Yung timing chain, iuuna nyo yung timing chain mga sara. Isuksok nyo doon sa pagkakalagay niya bago nyo ilubog yung sigunyal. Kasi pag nahuli yan, tatanggalin nyo uli yung ano, yung sigunyal kasi nga hindi nyo na mailalagay yung timing chain. Hindi siya tulad ng click. Ayan o. Yan, bearing ay yung timing chain natin ay nilubog muna natin sa unang-una na nilagay. Yan muna natin unang-una ilalagay. Tapos sigunyal. Yan, painit natin tapos ilulubog natin ng ganyan. 15 minutes painitin nyo rin para mailubog nyo ng mabilisan yung sigunyal. Nalubog na natin yung sigunyal mga sir, ha? Ayan. At lalagyan natin ng Vita Gray. Siyempre yung piston, yung dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan na hindi mailagay para hindi ma-deform yung crankcase kasi isa rin yan sa hindi ma-deform yung crankcase kapag binalik natin. Ayan, ready to assemble na kasi nalinisan naman na natin. Yung wala lang yung oil seal na isa. Ayan, let's bolt in na to. Ayan, lalagyan na natin ng Vita Gray kasi Vita Gray yung ginagamit natin. At siyempre huwag nyo rin ano, lalaktuan. Dapat malagyan nyo ng ano yan. Ginagawa namin, manipis dito, manipis din doon. Para pag sinaklob mo, saktong-sakto.
Forma.
Yan, lagyan natin yung crankcase. Sunod naman natin dyan, piston, base gasket, block, yan, cylinder head. Sasalpak-salpakan na lang yan mga sir.
Pag magtulungan kayo.
Yan na yung bagong base gasket natin. At nalinisan na rin natin yung piston. Lalagay na rin natin pati yung block. Yan, i-break na natin yung block. Dalawang dowel din sa ilalim ng block at sa ibabaw dalawa din. At ilalagay na rin natin yung cylinder head para mabuo na yung makina. Yung panggilid lang yung hindi natin muna mailalagay dahil gabi na kasi. Hindi tayo makakabili ng pyesa kasi wala pala akong available stock na ano, oil seal. Kaya bukas ng umaga papabili tayo. Mura lang naman yung mga sir, sandal mahigit lang yan. Ay, kabit na rin yung cylinder head, cover. At sa valve clearance naman natin mga sir, ay naisukat na rin. 12 saka ang sukat niyan mga sir sa intake 12, tapos 18 naman sa baba. 12 saka 18 sa Honda Beat mga sir. Yan, cover, sariwa pa yung cover niya. At yung ano, tambucho naman. Para maikabit na ito sa ano, sa chassis niya. Ayan, let's in both in na. Ayan, ay sasalpak na kagad. Mabilis lang natin ginawa kasi totally linis-linis lang. Tapos sigunyalbearing lang yung pinalitan natin, saka yung ano, oil seal at yung base gasket. Tapos lagyan na rin natin ng oil dahil 700 yung langis niya, na ginawa natin 800 kasi binaba natin yung makina. Okay, kabit-kabit mo natin lahat-lahat na. Okay, alisin na natin yung ano, naka-install na ano, EUT sensor, tapos TPS yung naka-install dyan. Kasi na-check naman yung wire niyan. At sinasabay din kasi natin chine-check yan kapag once na nagbababa tayo ng makina. Yan, nabubura naman. Kaya maaaring naglulos lang ito. Kasi kapag ka once na hindi nabura yan, ibig sabihin, damage na talaga yung TPS niya. Lumabas pa rin.
Snake boy.
Yung kwan na lang, yung engine data na lang. Tapos, factory reset natin. Taas mo yung minor. Oh, wala natin gas. Tingnan mo na. Ayan, oh.
Kunti ang tagas nito.
Eh, Ayan, inulit natin yung pag-scan uli kasi nga nag-blink. Ayan, at nakita natin sa diagnostic tools. Ayan, diagnostic, TPS yung tinukoy.
Sa data yung
Kaya magpapabili tayo. Eto mga sir, maandar na siya. Wala na yung check engine. Dahil nagpalit na tayo ng TPS. Ang nilagay natin TPS, Racing Monkey. Yan, kung papansin nyo, kulay blue. Yan, kulay blue. Kasi kapag bumili tayo ng bago kasi mga sir, mas mahal kasi ang throttle body. Hindi tayo makakabili ng original na TPS, ng TPS lang. Kasamang kwan, throttle body. 4.1 to 4.2 yung brand new nito mga sir. Hindi ko lang alam sa iba. Yan, okay na. Gusto na gusto na to. Puwan na lang kulang nito.
Hindi pa rin okay yung unit nandyan.